Saan?
Oh, dyan.
Dito, kunan mo ako ng...
Ah.
Gandahan mo ah.
<laughs> Oo, muna ni nga posisyon. Hindi pa ni maganda. Oh, sige.
Ganda ng view.
Ayan. Ganda ng view talaga, oh. Pahinga muna siya, pahinga.
Gikapoy. Ah, malayo na pala siya.
Ang mga ibon, nagsiawitan. Dahil
Oo, nakasandig. Nakasandal. Napagod siya. Ganda ng view.
Noong nag-snow dito, puro puti.
Yeah?
Ah, ito na lang natira, oh.
Yan. Tingin. <laughs> Ang ganda ng mga bulaklak.
Ganda ng punong kahoy, oh.
Hindi siya namatay, no?
Parang Christmas tree. Yung buta na yan, mahigit isang taon na yan dyan.
Ito ang kapilya ng Geraardsbergen.
Did you try?
Yung alin?
Parang open pa yata. Try natin ito.
Nee, dit is al gesloten, denk ik. Mga pangatok. An? Is closed?
Ja, kijk, kijk. Linda, kom erop.
<laughs>
Kom, kom, kom.
Sige.
Ang ganda ng ilaw. Ang ganda ng view.
Proficiat. <laughs> Karating din. Is koud, eh?
Ja.
Ayan, ganda ng view.
Het ruikt naar verbrand.
Ja, een houtkool.
Schoven, hè?
Yeah! Yeah! Ayan, ganito ang view paggabi. At saka walang tao. Kami lang andito. Kaya solo namin. Solo. Solo.
Ah, well, proficiat ah.
Proficiat!
En ons trofee?
Nakarating din.
Ons trofee, waar is dat?
Proficiat!
<laughs> The trophy is nog niet gemaakt.
Wie heeft dat niet beloofd? Hm? Wie heeft dat niet beloofd?
Narating ang tuktok ng Geraardbergen.
Daar is de eerste. <laughs>
The winner.